Welcome sa SBA Scouting Tour. Andito tayo ngayon sa Lipa City, Pocket Kings, Batangas. Part 2 ng scouting tour natin ngayong October. Sana may makita tayong mga magagaling na player. Nandinig ko maraming sumali. Manood tayo at tingnan natin kung may mga magagaling. Anong pangalan mo?
Miguel Antonio po.
Ilang taon ka na, Miguel?
18 po.
Saan ka nag-aaral?
Sa ngayon, tigil na po ako.
Gaano katagal ka nang tumigil?
Siguro around 3 years na po.
Kumusta na naman yung magulang mo? Ano naman sinabi nung tumigil ka mag-aral?
Pinili ko daw po yung tumigil para sa bilyar, eh, pagpursigihan ko daw po yung
Ah, so yung magulang mo, suportado ka naman. Sino paborito mong bilyarista?
Yung nagturo sa akin, si Kenneth Arpilleda.
Saan mo nakilala si Kenneth?
Dito po sa Batangas, nung bumaba po siya dito, 10 years old ako. And nakita ko ang galing niya.
Okay, maraming salamat at sumali ka sa scouting tour. Pagbutihin mo pagka nakapasok ka ng SBA. Isa pang kasama natin, si Justin.
Justin Roy Santos po ang pangalan ko. 21 years old na po ako. 10 years old po ako nung simula po akong laro ng bilyar.
Bilyar. Sino ang nagtulak sa'yo magbilyar?
Papa ko po.
Tatay mo ba, tirador?
Maalam lang din po. Siya po nagtulak magbilyar sa akin.
Ah, siya ang nagmumusta sa'yo. Baka kakaiba yun. Sino ba ang idol mo sa bilyar?
Si Panday po.
Ah, si Jericho. Si Jericho dating kasali sa SBA. So, ano expectation mo pagka nakasali ka sa SBA?
Masaya lang.
Masaya lang. Mababaw ang kaligayahan. <laughs> Maraming salamat at sumali ka. Andito tayo ngayon, kasama natin si King Murillo, ang may-ari ng Pocket Kings dito sa Lipa City. Maraming salamat, King, at pinahiram mo ang bilyaran mo sa scouting tour ng SBA.
First of all, lagi kayong welcome dito, Boss Haldi and SBA family. Thank you sa pagbibigay ng chance na makakita ng mga players from Lipa. Sa mga gusto maglaro ng billiards dito sa Lipa City, punta lang kayo dito para magsaya at welcome na welcome kayo dito.
Maraming salamat, Boss King. Ang ganda ng bilyaran nila. Maraming table, tsaka puno. Daming bagets. Masarap ang pagkain, masarap ang alak, syempre. Thank you.
Thank you.
Kakatapos na ng scouting tour natin dito sa Batangas. Nagulat ako, ang ganda ng bilyaran nila ron. At natuwa rin ako kasi ang daming sumali sa scouting tour at ang dami ring magagaling. So sana makasali sila sa ating upcoming season 2. So para sa mga nanonood dyan, abangan nyo October 30 ang press con sa Sharks Arena. Mag-a-announce na kami ng teams tsaka mga bagong players ito. Antabayanan nyo yan.
Ready, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3.